Ang pagnanakaw ng espiritual na enerhiya ay nangyayari sa paligid natin. Unti-unting nilulubos ang ating panloob na liwanag ng karamihan sa mga tao ay hindi man lang napapansin kung ano ang nangyayari o kung sino ang may sala. Ang mga di nakikitang bampira ng enerhiya na ito ay nagkukubli sa lantad na tanawin, unti-unting binabawasan ang iyong mga espiritual na reserba araw-araw, linggo-linggo, hanggang sa maramdaman mong lubos kang nauubos sa loob. Mapaminsala ang mga kahihinatnan, kronikong pagkapagod, pagkamanhid sa damdamin, tuloy-tuloy na pagkabalisa, at isang malalim na pagkakawalay mula sa iyong tunay na layunin, ngunit may pag-asa. Sa videong ito, ibubunyag ko ang 5 makapangyarihang paraan para makilala at mapahinto ang mga magnanakaw ng espiritual na enerhiya ng agad. Pagkatapos ng video, magkakaroon ka ng praktikal at magpapabago buhay na mga kasangkapan para protektahan ang iyong espiritual na diwa at mabawi ang masiglang enerhiya na tunay na iyo. Pakiusap, huwag laktawan ang kahit anong bahagi ng videong ito. Bawat segundo ay naglalaman ng mahalagang impormasyon na nagbubuo sa susunod. Kung kulang ka sa oras, inirerekomenda kong panoorin sa 1.5x o 2x na bilis kaysa laktawan ang mga seksyon. Dahil kapag ninakaw ang espiritual na enerhiya, napakahirap at napakalaking effort ang kailangan para mabawi ito. Tuklasin natin ang 5 mahalagang pamamaraan na ito na magbabago sa paraan mo ng pag-iingat sa iyong espiritual na kagalingan magpakailanman. Naranasan mo na bang lubos na maubos pagkatapos makipag-usap sa ilang tao? Parang mayroong di nakikitang bagay na sinipsip lahat ng iyong enerhiya. Hindi lang yan sa isip mo. Talagang nangyayari iyan sa espiritual na antas. Ang mga emosyonal na manipulador ang pangunahing paraan kung paano ninanakaw ng mga tao ang iyong espiritual na enerhiya nang hindi mo namamalayan. Ang mga bampira ng enerhiyang ito ay gumagana ng lantang-lantaran, madalas nagkukunwaring kaibigan, miyembro ng pamilya, o kahit romantic partner. Sila ang mga taong sa kung anong paraan ay laging nagpapalabas sa iyo ng pagod, pagkalito, at pagtataka kung ano ang nangyari sa dating mabuting mood mo. Maging tapat tayo tungkol sa kung paano gumagana ang mga magnanakaw na ito ng espiritual na enerhiya. Alam mo yung kaibigan na sa kakaiba niyang paraan ay nagagawang gawing sanhi ng pagkakasala ang bawat pag-uusap.
Sige, ako na lang siguro ang mag-aasikaso nito kasi parang wala namang ibang nagmamalasakit para tumulong. Maaring mukhang walang masama ang maliit na pangungusap na iyon, pero ito ay isang makapangyarihang kasangkapan na dinisenyo para ubusin ang iyong mga espiritual na pinagkukunan at manipulahin ka upang ibigay sa kanila ang gusto nila. Sobrang sensitibo ka lang. Kapag may nandiyan na nagpapaisip sa iyo tungkol sa sarili mong realidad, hindi lang iyan nakakainis. Isa talaga siyang pagnanakaw ng espiritual na enerhiya na nagaganap habang nakatingin ka lang. Talagang nagbibigay sa iyo ng mga babala ang katawan kapag napapaligiran ka ng mga magnanakaw ng enerhiya. Napansin mo na ba na bigla kang mapagod, mangamba, o medyo magsakit ang pakiramdam tuwing kasama ang ilang tao? Iyan ang sinisipsip ng dahan-dahan ang iyong espiritual na enerhiya. Literal na sumisigaw ang katawan mo na may mali. Ang pinakamalala pa rito, karamihan sa mga emosyonal na manipulador ay hindi man lang alam ang ginagawa nila. Naitatag nila ang mga gawin na iyan dahil natutunan nila sa isang punto na ang pag-ubos sa iba ang tanging paraan para pakalmahin o paramihin ang sarili nilang enerhiya. Medyo malungkot isipin iyon, pero hindi ibig sabihin kailangan mong magpatuloy na maging kanilang espiritual na baterya. Narito ang maaari mong gawin ngayon. Sa susunod na may magtangkang mag-guilt trip sa'yo, subukan ang pariralang ito bilang hangganan. Naiintindihan kong nalulunod ka sa damdamin, pero kailangan kong protektahan ang sarili kong enerhiya ngayon. Simple lang, pero parang kriptonita ito para sa mga manipulador dahil kinikilala nito ang kanilang nararamdaman habang pinoprotektahan ang iyong enerhiya. Isa pang makapangyarihang teknika ay ang imahinasyon na panangga. Bago makipagkita sa taong alam mong nakakapagod sa'yo, maglaan ng 30 segundo para isipin ang isang protektibong bula ng liwanag na pumapaloob sa'yo. Hindi ito puro woo-woo lang. Sinasanay nito ang iyong subconscious, malalim na isip, na kilalanin at harangin ang mga pagtatangkang pagnanakaw ng enerhiya. May kaibigan akong si Rachel na dati ay may katrabaho na palaging nagpapauubos sa kanya pagkatapos ng bawat interaksyon. Sinimulan niyang gamitin ang mga teknik na ito at may nangyari na kahanga-hanga. Hindi lang siya tumigil sa pakiramdam na pagod. Nagsimulang igalang ng manipulador ang kanyang mga hangganan. Hindi na makapagpakain ng enerhiya ang vampira. Kaya kinailangang baguhin nila ang paraan. At iyan lang ang unang paraan kung paano ninanakaw ng mga tao ang iyong espiritual na enerhiya.
Kapag nakilala mo na ang mga emosyonal na manipulador at ipinatupad ang mga teknik na pananggalang na ito, mamamangha ka kung gaano karaming enerhiya ang mababawi mo para sa mga bagay at taong talagang mahalaga sa buhay mo. Ngayon, ang pangalawang pangunahing paraan na ninanakaw ng mga tao ang iyong espiritual na enerhiya ay nangyayari sa pang-araw-araw na pag-uusap. Madalas kasama ang mga taong hindi mo inaalala na suspect. Nakarating ka na bang umalis sa tila normal na usapan na pakiramdam mo'y tuluyang nauubos? May dahilan iyan. At mas malalim ito kaysa sa pagod lang dahil sa maliitang palitan ng mga kuro-kuro. Kamakailan lang, nakausap ko ang isang babae na nagngangalang Jessica na inilarawan ang kanyang lingguhang tawag sa kapatid bilang isang emosyonal na maraton. Pagkatapos humangop, ay pakiramdam niya kailangan niyang matulog ng 3 oras. "Mahal ko ang kapatid ko," sabi niya. "Pero parang ibinababa niya lang sa akin lahat ng problema niya at pagkatapos ay umaalis na masaya habang ako ang nagdadala ng lahat." Ang nararanasan ni Jessica ay hindi lang nakakainis. Isa itong klasikong kaso ng pagnanakaw ng enerhiya sa pamamagitan ng pag-uusap. At nangyayari ito sa ating lahat. Minsan pa na nga ilang beses sa isang araw. Dapat pakiramdaman mong balanse ang malusog na usapan, parang laro ng habulan kung saan palitan ang enerhiya. Ikaw ang magbabahagi ng isang bagay, saka siya. Makikinig ka, makikinig din siya. Ngunit ibang laro ang nilalaro ng mga bampira ng enerhiya. Dinidikta nila ang pag-uusap sa paraang nagpapalabas sa iyo ng laman at lakas. Maaring sila ang palaging pumuputol sa iyo kaya hindi ka natatapos magsalita. O ang laging nagrereklamo na may problema sa bawat solusyon, o mas masahol pa, ang mga one-uppers na palaging mas matindi ang karanasan kaysa sa ibinabahagi mo. Nagpapadala ng mga senyales ang katawan mo kapag ninanakaw ang enerhiya mo sa pag-uusap. Baka magsimulang bumigat ang dibdib mo. Baka napapansin mong nawawala ka sa usapan o paulit-ulit mong tinitingnan ang oras. Ang mga pisikal na palatandaang ito ay sinusubukang iparating ng iyong espiritual na sarili na may humahawak sa iyong reserbang enerhiya ng walang pahintulot. Magandang balita, pwede mong itigil ang mga pagtagas ng enerhiya sa pag-uusap nang hindi nagiging bastos. Subukan ang teknik na time container.
Kapag nagsimula na ang rutina ng mga bampira ng enerhiya, sabihin mo lang, "Meron lang akong 10 minuto ngayon, pero gustong-gusto kong marinig ang pinakamahalaga sa iyo sa oras na iyon." Naglalagay ito ng malinaw na hangganan habang nananatiling mahabagin. Isa pang makapangyarihang paraan ay ang pag-redirect ng enerhiya. Kapag naramdaman mong nagiging one-sided ang pag-uusap, mahinahon na baguhin ang paksa gamit ang mga salita tulad ng, "Interesante yan. Tungkol nga, may nais sana akong itanong tungkol sa isang bagay." Karamihan sa tao ay natural na susunod sa daloy ng usapan nang hindi nila namamalayang naitakda mo na ang proteksyon para sa iyong enerhiya. Pagkatapos ng mga hindi maiiwasang interaksyon sa mga drainers ng enerhiya, subukan ang mabilis na cleansing technique na ito. Humanap ng pribadong lugar. Huminga ng malalim ng 3 beses at sa bawat pagbuga ng hangin, imahinang pakakawalan mo ang anumang enerhiya na hindi iyo. Simpleng-simple ito, pero napakabisa sa pagbawi ng iyong espiritual na lakas. Sa pamamagitan, kung nakakatulong sa iyo ang mga tip na ito at hindi ka pa nakapindot ng subscribe, ngayon na ang tamang pagkakataon. Araw-araw akong nagbabahagi ng ganitong uri ng mga estratehiya sa proteksyon ng espiritu at ayokong mapalampas mo ang pagbawi ng iyong enerhiya dahil lang hindi ka sinabihan ng algorithm ng YouTube tungkol sa aking susunod na video. Tandaan, ang pagkilala sa mga conversational energy vampires ay hindi tungkol sa pag-iwas sa tao. Tungkol ito sa pagpapanatili ng malusog na palitan ng enerhiya para makapagpakita ka ng buo sa lahat ng relasyon mo ng hindi espiritual na nauubos. Ngayon pag-usapan natin ang isang bagay na ninanakaw ang iyong espiritual na enerhiya sa mismong sandaling ito. Ang digital na mundong nilulubog mo. Ang ikatlong magnanakaw ng enerhiya ay maaaring ang pinakamapanganib dahil napaka-normal na nito sa ating lipunan na halos hindi na natin napapansin na nangyayari. Isipin ang unang ginawa mo ngayong umaga. Kung tulad ka ng karamihan, malamang hinawakan mo muna ang telepono bago pa man tumapak ang paa mo sa sahig. Yung tila inosenteng maliit na aparato sa kamay mo ay talagang kasangkapang kumukuha ng enerhiya na idinisenyo ng ilan sa pinakamatalinong utak sa mundo para kunin at hawakan ang iyong atensyon hanggat maaari. Bakit mahalaga ito para sa iyong espiritual na enerhiya? Dahil ang iyong atensyon ay hindi lang abstract na konsepto, literal, itong iyong espiritual na pera.
Bawat pag-scroll, bawat cheque ng notifikasyon, bawat rabbit hole na mapapasok mo ay isang pag-withdraw mula sa iyong spiritual energy bank account. Ang karaniwang tao ay tumitingin sa kanilang telepono 96 na beses sa isang araw, halos bawat 10 minuto. Bawat isa sa mga cheque na iyon ay lumilikha ng maliit na punit sa iyong energy field, parang libo-libong paper cut sa iyong espiritual na katawan. Hindi na nakakagulat na napapagod ka sa pagtatapos ng araw kahit wala ka namang ginawang pisikal na nakakapagod. Ang pinaka-insidious pa rito ay kung paano pinupukaw ng mga platform na ito ang sistema ng dopamine ng iyong utak. Yung maliliit na puso, like, at komento ay hindi lang aliw, dinisenyo ang mga ito para bumalik ka ulit sa pamamagitan ng pag-activate sa parehong neural pathways na ginagamit ng mga nakagaganang sangkap. Ang iyong espiritual na enerhiya ay inaani para pasahurin ang mga kumpanyang nagkakahalaga ng bilyon dolyar. Narito ang mabilis na paraan para sukatin ang iyong digital energy expenditure. Kunin ang iyong araw-araw na screen time at i-multiply ito sa average na antas ng enerhiya mo sa scale na 1 hanggang 10 pagkatapos gumamit ng iyong mga device. Ang mataas na numero ay nangangahulugang malaki ang pagdurugo ng iyong espiritual na enerhiya papunta sa digital na mundo. Magandang balita, maaari mong mabawi ang enerhiyang ito sa ilang simpleng pagbabago. Subukan ang 50-10 rule. Sa bawat 50 na minuto na ginugugol mo sa mga device, magpahinga ng buong 10 minuto na walang koneksyon. Lumabas ka ng bahagya, titigan ang langit, damhin ang hangin sa balat mo. Hindi lang ito pahinga, isang praktika para sa pagpapanumbalik ng espiritual na enerhiya. Isa pang pagbabago na malaking tulong ay ang pag-off ng lahat ng notifikasyon, maliban sa tawag at mensahe mula sa totoong tao na mahalaga sa iyo. Yung mga paulit-ulit na ping ay hindi lang nakakainis. Sila ay maliit na bampira ng enerhiya na unti-unting sumisipsip ng iyong espiritual na reserba, isang alerto bawat pagkakataon. Sa halip na walang isip na mag-scroll bago matulog, subukan ang alternatibong ito para mag-preserve ng enerhiya. Maglagay ng pisikal na libro sa tabi ng iyong kama. Ang magiging pagkakaiba sa pakiramdam mo paggising ay halos himala.
Mas malinaw ang iyong mga panaginip, mas nakatutok ang iyong isipan, at mas puno ang tangke ng iyong espiritual na enerhiya. By the way, kung nakakatulong sa iyo ang impormasyong ito at gusto mong suportahan ang channel at ang trabahong ginagawa namin, maaari mong pindutin ang thanks button sa ibaba ng videong ito. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na gumawa ng mas marami pang nilalamang makakatulong sa mga tao na protektahan ang kanilang espiritual na enerhiya sa mundong lalong nagpapatuyo nito. Ituloy natin ang ating paglalakbay sa mga nakatagong paraan kung paano ninanakaw ang iyong espiritual na enerhiya. Ang ikaapat na pangunahing paraan ay nangyayari sa loob ng pinakamalalapit mong relasyon. Ang sakit nito ay malalim dahil ang mga koneksyong ito sa pamilya, mga kaibigan, romantikong kasintahan at mga katrabaho, dapat sana ay pinagkukunan ng kasiyahan at suporta. Sa halip, maaari silang maging pinakamalaking nag-ubos ng iyong espiritual na reserba. Nagkakaroon ng relasyong hindi balansyado sa enerhiya kapag may patuloy na one-way flow ng enerhiya, pag-aalaga at emosyonal na pasanin. Ubos ka habang ang kabila ay umaalis na pakiramdam ay nare-recharge at sariwa. Parang may butas sa tangke ng iyong espiritual na enerhiya na hindi makita ng iba, pero ramdam mo ng husto. Isipin ang mga tao sa buhay mo ngayon. Sino ang nagpapasigla sa'yo pagkatapos kayo'y magkasama? Sino ang nag-iiwan sa'yo na parang kailangan mo ng tulog o ng isang malakas na inumin? Ang pagod na iyan ay hindi lang pisikal. Sinasabi ng iyong espiritual na katawan ang isang mahalagang bagay tungkol sa palitan ng enerhiya sa relasyong iyon. Sa malusog na relasyon, dumadaloy ang enerhiya sa parehong direksyon. Minsan mas marami kang nagbibigay, minsan mas marami kang natatanggap, pero sa kabuuan ay may balanse na nagpapalakas imbes na pumapatakaw. Sa mga hindi balansyadong ugnayan, palagi kang ang nakikinig sa kanilang mga problema, laging naglulusot ng solusyon sa kanilang krisis at nagmamanage ng kanilang emosyon. Malinaw ang mga palatandaan kapag alam mo lang hahanapin. Nasa paghahanda ka ba ng mga pag-uusap kasama ang ilang tao bago pa man ito mangyari? Nakakaramdam ka ba ng takot o pangamba kapag lumilitaw ang pangalan nila sa telepono? Kailangan mo ba ng emosyonal na pag-recover pagkatapos makasama sila? Lahat ito ay senyales na ninanakaw ang iyong espiritual na enerhiya. Nakakalungkot na maraming tao ang gumugugol ng dekada, minsan buong buhay, sa mga ganitong draining na relasyon nang hindi alam na may ibang paraan ng pagkakaugnay.
Iniisip nila na ang pagkapagod ay bahagi ng pagkakaroon ng tao sa buhay nila. Hindi ito totoo at hindi rin ito pangmatagalan. Ang pagbabalik ng balanse sa mga relasyong ito ay hindi palaging nangangailangan ng malalaking kumprontasyon. Minsan sapat na ang mga maliit na pagkaantala bago tumugon sa hindi agarang mensahe o ang paghasa sa sining ng pag-redirect ng usapan kapag nagiging one-sided ito. Pinoprotektahan ng mga banayad na pagbabagong ito ang iyong espiritual na reserba habang pinapanatili ang koneksyon. Sa mas matitinding kaso, maaring kailanganin ang paglalagay ng distansya. Hindi ito palaging nangangahulugang putulin ng tuluyan ang relasyon. Bagaman minsan iyon ang pinakalusog na pagpipilian, kundi ang pag-aayos kung gaano karami sa iyong sarili ang ibibigay mo. Maaari mong mahalin ang isang tao mula sa distansyang pinapangalagaan ang iyong espiritual na kagalingan. Isang makapangyarihang praktika bago pumasok sa posibleng nakakapagod na interaksyon ay ang teknika ng pag-angkla ng enerhiya. Sandaling ilagay ang iyong kamay sa ibabaw ng puso. Huminga ng malalim at manalig na pananatiliin ang integridad ng iyong enerhiya habang nagaganap ang interaksyon. Pinalalakas nito ang iyong energy field at ginagawa itong hindi gaanong malulusaw sa mga pag-uugaling pumapatakaw ng enerhiya mula sa iba. Sa totoo lang, ito ang pinakamaalab na anyo ng pagmamahal na maipapakita mo. Kapag itinigil mo ang pagpayag sa mga bampira ng enerhiya na sumipsip mula sa iyong espiritual na reserba, magkakaroon ka ng mas totoo at mas sariwang enerhiya na maibabahagi mo sa mga taong nirerespeto at pinahahalagahan ang palitan. Minsan, itinuturo pa ng iyong mga hangganan kung paano magkaroon ng mas malusog na paraan ng pag-uugnay ang iba. Direkta ang ugnayan ng kalidad ng buhay mo sa kalidad ng mga relasyon mo. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagharap sa mga hindi balanseng palitan ng enerhiya, nire-reclaim mo ang iyong espiritual na kapangyarihan at lumilikha ng puwang para sa mga tunay na nagpapalusog na koneksyon na nagpapahusay sa buhay mo sa halip na unti-unting sumisipsip nito. Ngayon, ang ikalima at marahil ang pinakanakakagulat na paraan na ninanakaw ang iyong espiritual na enerhiya ay mula sa huling lugar na inaasahan mo, ang iyong sarili. Tama, minsan ang pinakamalaking magnanakaw ng enerhiya ay hindi nakatago sa labas ng mundo. Ito ang taong nakikita mo sa salamin tuwing umaga.
Maglaan ka ng sandali ngayon at magnilay sa iyong panloob na dialogo. Anong mga uri ng pag-iisip ang paulit-ulit na dumadaan sa isip mo? Sumusuporta at nagpapalakas ba ang mga iyon o mapanuri at nakakaubos? Para sa karamihan, nakakagulat ang sagot. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang karaniwang tao ay may humigit kumulang 16,000 na pag-iisip bawat araw at hanggang 8% nito ay negatibo. Bawat pag-aalala tungkol sa hinaharap na hindi naman nangyayari. Bawat replay ng nakaraang pagkakamali na hindi mo na mababago. Bawat mabagsik na sariling puna na hindi mo na mapi-feel na ipapahayag mo sa isang taong mahal mo. Hindi lang nakakainis ang mga pattern ng pag-iisip na ito. Aktibo nilang sinisipsip ang iyong mga espiritual na reserba. Isang isip-isip na pag-iisip lamang. Isipin ang buhay mo sandali. Napansin mo na ba kung gaano ka kaubos pagkatapos ng oras ng pag-aalala tungkol sa isang bagay? Hindi iyon aksidente. Ang pag-aalala ay literal isang proseso ng pagkuha ng enerhiya na nangyayari sa real time. Nauubos ang espiritual na baterya mo dahil sa mga pattern ng pag-iisip mo. Hindi lang iyan, pati ang mga gabi na gising ka at nagsiscroll imbes na matulog. Ang mga umaga na pinipili mong uminom ng caffeine kaysa kumain ng almusal. Ang mga araw na nananatili kang nasa loob imbes na kumonekta sa kalikasan. Ang mga tila maliit na pagpipiliang ito ay nagtitipon at nagiging malalaking tagas ng espiritual na enerhiya. Naranasan nating lahat ang biglaang pagbagsak ng enerhiya sa hapon na nagtutulak sa atin na hanapin ang asukal o dagdag na caffeine. Paano kung sabihin ko sa iyo na madalas ang pagbagsak na iyon ay may kinalaman hindi lang sa pisikal na enerhiyang naubos, kundi higit sa lahat sa pagkapawi ng espiritual na enerhiya sanhi ng sariling sabotaging na mga gawi? Isang makapangyarihang tanong ang pwedeng magbago ng buhay. Papayag ba akong tratuhin ng iba sa paraang tinitrato ko ang sarili ko? Para sa marami, ang tapat na sagot ay isang nakakabiglang pag-unawa kung gaano karaming espiritual na enerhiya ang ipinagkakaloob nila sa kanilang sariling mapanirang mga pattern. Sa sandaling mahuli mo ang sarili mo na nasa isang paikot-ikot na pag-iisip, subukan ang pattern interrupt na ito. Ilagay ang iyong kamay sa ibabaw ng puso. Huminga ng malalim at sabihin, malakas man o sa isip, Hindi nakakatulong ang pag-iisip na ito sa aking pinakamabuti. Pagkatapos, i-redirect ang iyong atensyon sa isang naroroon at tunay na bagay. Ang pakiramdam ng iyong paghinga, ang mga tunog sa paligid, o ang tekstura ng hawak mo. Isang simpleng ritual tuwing umaga ang makakatipid ng iyong espiritual na enerhiya buong araw. Bago mo tingnan ang telepono o sumabak sa mga responsibilidad, maglaan ng 3 minuto para magtakda ng intensyon kung paano mo gustong magpakita ng enerhetiko. Lumilikha ito ng isang protektibong larangan sa paligid ng iyong mga espiritual na reserba na nagpapababa ng kanilang pagiging marupok sa walang malay na pag-aubos ng sarili. Sa katulad na paraan, ang isang gabi-gabing gawain ng pasasalamat, pagbanggit ng tatlong partikular na bagay na iyong pinahahalagahan mula sa araw, ay napatunayang nakakapagbago ng default na mga pattern ng iyong utak. Sa paglipas ng panahon, natural mong mapapansin ang mga bagay na maayos ang takbo, imbes na mag-obsess sa mga hindi, na nakatipid ng napakalaking dami ng espiritual na enerhiya. Tandaan na ang pagbabago ay hindi nangyayari magdamag. Ang iyong mga pattern ng pag-iisip at gawi ay nabuo sa loob ng maraming taon, kaya lapitan ang gawaing ito sa sarili ng may habag kaysa sa pagpuna. Sa bawat pagkakataong mahuli mo ang sarili sa isang energy draining na pattern at pipiliin mong kumilos ng iba, pinapalakas mo ang mga bagong neural pathway na kalaunan ay magiging iyong default. Ang pinakamakapangyarihang pagkaalam sa espiritual na paglalakbay na ito ay walang panlabas na puwersa ang kayang sumipsip ng iyong enerhiya ng kasing epektibo ng iyong sariling panloob na mga pattern. At wala ring makakaprotekta nito ng kasing lakas ng iyong mulat na kamalayan. Nakita na natin ang limang nakatagong paraan kung paano ninanakaw ang iyong espiritual na enerhiya. Emosyonal na manipulador, mga conversational vampire, digital na pagtagas, hindi balanseng relasyon, at marahil ang pinakamahalaga, ang iyong sariling mga gumagawang panlaban sa sarili. Ngayon ay hawak mo na ang kaalaman para protektahan ang sarili sa lahat ng panig. Isipin na magsasabuhay ka lang ng isang praktika mula sa bawat larangang tinalakay natin. Ang mga pariralang hangganan para sa mga manipulador, ang time container para sa mga drain ng pag-uusap, ang mga digital detox na gawi, ang mga teknik sa pagbabalik-balanseng relasyon, at ang mga interrupt sa pattern ng pag-iisip.
Ang simpleng 7 na araw na hamon na iyon ay maaring magbago ng buong karanasan mo sa buhay. Ang mga taong nanonood ng mga videong tulad nito ay nahahati sa dalawang kategorya, yaong kumikilos at yaong hindi. Makapangyarihan ang kaalamang nakuha mo ngayon. Ngunit magiging kapaki-pakinabang lamang ito kung gagamitin mo. Yaong babalik sa kanilang lumang mga pattern, kahit na alam na nila ang mas mabuti, ay magpapatuloy na magtaka. Bakit sila labis na napapagod, habang ang iba ay umuunlad na may tila walang hanggang enerhiya. Nakakita ako ng mga taong mula sa palagiang pagkaubos ay naging maningning at puno ng enerhiya sa loob lamang ng ilang linggo dahil sa pagsasabuhay ng mga praktika ng proteksyon na ito. Ang iyong espiritual na enerhiya ay karapatan mong ipinanganak. Panahon na para muling angkinin ito. Bago ka umalis, nakikita ko na inirerekomenda ng algorithm ang isa pang video para sa iyo ngayon. Pakinggan ang panloob na hudyat na iyon. Alam ng sistema ng rekomendasyon kung anong impormasyon ang kailangan ng iyong espiritual na paglalakbay susunod. I-click ang videong iyon at ipagpatuloy ang iyong landas patungo sa ganap na soberanya sa iyong enerhiya.